Francine Diaz at Seth Fedelin huli ang pag-holding hands sa events ng Regal Entertainment. Narito ang bagong latest update natin sa FranSeth dito sa Boom Chikka. Huling-huli na naman ang FranSeth na masigpit na magka-holding hand at ayaw bitawan ni Francine ang kamay ni Seth. Marami ang nakapansin na iba na ang kilos ni Francine at Seth dahil parang magjowa na ang dalawa. Kahapon ay naganap ang events ng Regal Entertainment at ang official teaser ng first movie nila Francine at Seth sa Regal Film na ang title ay My Future You. Nakakatuwa ang naging reaksyon ng FranSeth habang pinapanood nila ang teaser ng My Future You. Mukhang maganda at kakaiba ang kanilang kwento dito sa My Future You. At hindi ito katulad ng kanilang mga naunang role na ginampanan sa mga teleserye. At magkaiba ang panahon ng dalawa dito sa My Future You. Talagang exciting ang istorya ng My Future You na pagbibidahan ni Francine Diaz at Seth Fedelin.